Noong una, inakala kong isa itong desisyong para sa ikabubuti ng lahat. Sa edad na 78, unti-unti nang bumabagal ang aking mga hakbang. Si Marlon, ang aking nag-iisang anak, ay abalang-abala sa trabaho bilang isang engineer sa ibang bansa. 2 beses lang siya makauwi kada taon. Sa totoo lang, bihira na rin kaming magkausap sa telepono, sa mga video call. Madalas ko na lang siyang masilayan habang nagmamadali, may mga paperwork sa isang tabi, laptop sa kabilang kamay. At ako, naroon lang, ngumiti, kumaway. Sabihing, "Okay lang ako, anak," kahit hindi. Doon nagsimula ang desisyon. "Ma, hindi ka na rin bata. Hindi rin ako mapalagay kapag mag-isa ka lang sa bahay. Paano kung atakihin ka sa puso o madulas sa banyo?" Sabi niya sa isang tawag. "May kapitbahay naman, Marlon." "Pero hindi sapat yun, Ma. Sa nursing home, may nurse, may bantay, may makakausap kang kaedad mo. Mas magiging magaan ang buhay mo ron." Sa totoo lang, may bahagi ng puso kong sumang-ayon. Sa loob-loob ko, baka nga panahon na, hindi ko na rin kayang umakyat sa ikalawang palapag ng bahay. Madalas ay sa sofa na ako natutulog. Ang dating masiglang hardin ko ay napuno na ng tuyong dahon at ang kalan sa kusina ay bihira ng mapag-alaban ng apoy. Kaya ayun, isang maleta, 3 kahon ng gamit, at isang kwentong hindi ko pa alam kung paano magtatapos. Iyon ang baon ko sa pag-alis. Pagdating sa nursing home, bumungad agad sa akin ang amoy ng antiseptic. Malinis, malamig, tahimik, masyadong tahimik. Sa totoo lang, puro puting pader at mga wheelchair sa hallway. May mga matandang tahimik lang na nakaupo, nakatingin sa kawalan. May mga umiiyak na hindi na maunawaan ang sinasabi. Ang iba, nakatitig lang sa TV, na para bang hindi rin nila naiintindihan ang palabas. Binigyan ako ng sariling silid. Maliit pero maayos. May kama, cabinet, banyo, at maliit na mesa. Pinaalala sa akin ang kwarto ng isang pasyente sa ospital, walang kahit anong pahiwatig ng personalidad. Dito nagsimula ang una kong natutunan. Unang aral. Ang katahimikan ay hindi laging kapayapaan. Minsan, ito'y anyo ng kalungkutan. Sa unang linggo, pinilit kong maging positibo. Nakikikain sa dining hall.
Nakikipagkwentuhan. Pero iba talaga kapag hindi mo sila kilala. Iba rin kapag ang bawat isa sa kanila ay may sarili ng mundo. Iba ang iniisip. Iba ang tinatanaw. May isa akong naging kaibigan, si Aling Perla. Dati raw siyang guro. Mahilig siyang magkwento tungkol sa mga estudyante niya noon. Kahit tila hindi niya matandaan kung anong taon na yon. "Alam mo ba, inabot ko ang 3 dekada sa pagtuturo. Pero ngayon, parang wala nang may pakialam." Sambit niya minsan kami sabay nagkakape. Tumango lang ako. Kasi ganun din ang nararamdaman ko. Ikalawang aral. Ang hindi pagkilala ng iba sa nakaraan mo ay parang unti-unting pagbura sa sarili mong pagkatao. Dati, sa sarili kong bahay, hawak ko ang oras. Kung kailan ako kakain, matutulog, lalabas. Sa nursing home, may oras lahat, oras ng kape, oras ng gamot, oras ng paliligo. Para kaming mga estudyanteng binigyan ng schedule ng klase. Hindi masama, pero nakakulong ka sa sistema na hindi mo pinili. Naaalala ko pa ang unang araw ng pagtimpla nila ng kape para sa akin. "Walang asukal! Bawal po! Baka tumaas ang blood sugar!" Sabi ng nurse. Hindi man lang ako tinanong kung gusto ko ng matamis. Mula noon, araw-araw, mapait ang kape ko kasing pait ng pagtanggap sa bagong realidad. Ikatlong aral. Sa pagtanda, ang kalayaan ay unti-unting tinatanggal. Hindi dahil sa masama ka, kundi dahil sa akalang ikaw ay mahina. Dumating ang Pasko. Noon, palagi kaming may handaan sa bahay. May pansit, may hamon, puno ng tawanan. Kahit simple lang, ramdam ang diwa. Dito, may spaghetti rin at fruit salad, pero walang kwentuhan, walang biruan. Kanya-kanyang kuha ng plato, tapos balik sa upuan. Parang pagkain lang ang selebrasyon. Nagpadala ng video si Marlon, kasama ang pamilya niya. May Christmas tree, may gift giving. Nagpaabot siya ng regalo, isang bagong kumot. Maganda naman, mainit. Pero mas malamig ang dibdib ko kaysa sa panahon ng Disyembre. Ikaapat na aral. Ang pinakamagandang regalo ay hindi material, kundi presensya. Marami pa akong nais ikwento. Pero sa totoo lang, ang bawat araw dito ay tila magkakapareho. Parang walang bukas na darating. Walang kahapon na naganap. Parang sinelyuhan ang buhay sa oras ng alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At pagpatak ng gabi, tanging ilaw ng fluorescent at tiktak ng orasan ang kasama mo. May ilang tumatakas, may ilang ayaw kumain, may ilang nagiging agresibo. Sabi ng nurse, normal lang yan sa edad. Pero sa akin, hindi ito normal.
Kasi ang pagiging tao ay hindi nasusukat sa edad. Ang pangangailangan ng pagmamahal, pakikinig, at respeto hindi nawawala kahit ikaw ay kulubot na. At doon ko lang naunawaan ang isa pang katotohanan, ikalimang aral. Sa dulo ng buhay, ang tunay na tanong ay hindi kung gaano katagal ka nabuhay, kundi kung may nakinig ba sa kwento mo habang ikaw ay nabubuhay. Pagkatapos ng unang buwan sa nursing home, unti-unti nang nanahimik ang ingay sa isip ko. Hindi dahil sa gumaan ang pakiramdam, kundi dahil tila naglaho na ang pakiramdam. Wala na akong inaabangan sa bawat araw. Pare-pareho ang tanawin, puting kisame, malamig na sahig, mga kasamang dahan-dahan na ring kinakain ng limot. Tuwing umaga, 6:00 pa lang ng umaga, kumakatok na ang nurse sa pinto. "Mang Celso, gising na po tayo. Oras na ng gamot." Minsan, gusto kong magkunwaring tulog pa. Minsan naman, gusto kong tanungin kung bakit kailangan pa akong gisingin kung wala rin naman akong paggagamitan ng araw. Ika-6 na aral. Ang pagkawala ng layunin ay parang unti-unting pagkamatay na hindi mo namamalayan. Noong nasa bahay pa ako, kahit papaano, may ginagampanan akong papel. Ako ang tagapagtimpla ng kape ni Aling Lorna, ang kapitbahay naming balo. Ako ang tanod ng mga halaman tuwing hapon. Ako ang tagapagpakain ng aso ng anak ko, si Bruno. Ngunit dito, sa nursing home, wala ka ng papel. Isa ka na lang sa marami. Isa ka sa mga tahimik na inilalakad papuntang kainan o isinakay sa wheelchair kung hindi na kaya. Isang hapon, habang nakaupo ako sa bench sa may patio ng home, lumapit si Aling Nida, isang matandang may Alzheimer's. Naupo siya sa tabi ko at tinanong, "Kailan kaya darating ang anak ko?" Tumingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung anong isasagot. Hindi ko rin alam kung araw-araw niya akong tinatanong ng ganoon. "Siguro bukas," sabi ko. Umiling siya. "Lagi mong sinasabi yan." At doon ko lang napagtanto, pareho lang kami. Ikapitong aral. Sa pagtanda, ang pinakamabigat ay hindi ang katawan, kundi ang bigat ng mga alaalang hindi mo na maalala o ng mga taong nakalimot na sayo. Noong sumunod na buwan, binisita ako ni Marlon. Dumating siya bandang 2:00 ng hapon. May dalang prutas at yakap na may kasamang pag-aalala. "Kamusta ka pa?" tanong niya. Napangiti ako. Hindi dahil masaya ako, kundi dahil may dumalaw.
Pero hindi ako sumagot agad. Tinitigan ko lang siya. Tinitimbang sa puso kung iyon ba ay kagalakan o lungkot. Kasi habang kausap ko siya, naramdaman kong may distansyang hindi kayang tawirin ng kahit anong yakap. "Okay lang," sagot ko. "Salamat sa kumot." Ngumiti siya. Pero hindi siya nagtagal. Wala pang 2 oras. Nagpaalam na. May flight pa raw kinabukasan. Pagkaalis niya, naiwan sa mesa ang plastic ng prutas. Hindi man lang namin naubos. Naiwan din sa dibdib ko ang mabigat na pakiramdam na muli akong iiwan. At walang katiyakang kailan siya babalik. Ikawalong aral, hindi sapat ang isang araw ng dalaw para punan ang buwan-buwang pananabik. Sa mga gabing tahimik, nagigising ako sa tunog ng relos. Walang ibang maririnig kundi iyon at ang mahinang ungol ng mga kasamahan ko sa kabilang silid. Minsan, pinipilit kong alalahanin ang mga araw noong buo pa kami. Noong may kasabay akong kumain sa mesa. May tawanan sa bahay. May ingay sa paligid. Ngayon, tila lahat ng iyon ay panaginip na lang. Isang gabi, habang nagpapanggap akong tulog, narinig ko ang nurse na pabulong na sinabing, "Baka di na magising si Tatay Ramon bukas. Ang hina na ng hininga." Kinabukasan, totoo nga, at doon ko muling naalala na kahit maraming kasamang matatanda sa nursing home, pakiramdam mo pa rin ay mag-isa ka. Nagluluksa ba kami? Wala. Parang normal lang. Nilinis ang kama, pinalitan ang bedsheet, at kinabukasan, may bagong dumating na pasyente. Ikasiyam na aral. Ang kamatayan ay parang bahagi na lang ng routine. Wala nang pag-iyak. Wala nang kwento. Parang hindi ka na rin naging bahagi ng mundo. Sa gitna ng lahat ng ito, may isang batang nurse. Si Trina, ang minsan lumapit sa akin. "Tay Celso, gusto niyo po bang tawagan si Marlon? Tutulungan ko po kayo." Ngumiti ako. Tumanggi. Hindi dahil ayokong marinig ang boses ng anak ko, kundi dahil ayokong muling madismaya kapag hindi siya sumagot. Dumaan ang mga araw. Dumaang parang ulan na walang tunog. Hindi ko na namalayan na 3 buwan na pala akong naroon. Wala nang pagbilang. Wala na ring pag-asa na lilipas ang araw na may bago. Kaya't isang gabi, nagdesisyon ako. Hindi ako aalis. Hindi rin ako tatakas. Ngunit hihinto na ako sa paghihintay. Hindi ko na aasahan si Marlon. Hindi ko na hihintayin ang dating buhay. Hindi ko na susubukang balikan ang kahapon. Sa halip, susubukan kong ipikit ang mga mata at alalahanin ang mga alaalang ako mismo ang gumawa.
Ang pag-ibig ko kay Linda, ang aking yumaong asawa. Ang mga tawanan namin sa ilalim ng punong mangga. Ang unang hakbang ni Marlon. Ang huling hapunan na buo pa kaming pamilya. Hindi man ako makaalis sa nursing home, hindi rin nila maaalis sa akin ang mga ito. Ikasampung aral sa dulo. Ang tangi mong tunay na pag-aari ay ang alaala kahit dahan-dahan na itong binubura ng panahon. 3 buwan pa ang lumipas mula noong huli kong makita si Marlon sa simula. Binibilang ko pa ang mga araw. Tinatandaan ko kung anong araw ng linggo siya dumalaw. Nagbabakasakaling masundan agad. Ngunit sa paglipas ng mga linggo, hindi ko na namalayan kung Sabado ba o Martes. Lahat ng araw ay pare-pareho na lang, parang ang mga pader ng silid kong puti, walang kulay, walang bakas ng emosyon. Minsan, sa kakaisip, napagtanto ko, hindi lahat ng naglalagay sa atin sa ganitong lugar ay may masamang intensyon. Ngunit hindi rin ibig sabihin nito na nauunawaan nila ang tunay nating pangangailangan. Ika-11 aral. May mga anak na inilalagay ka sa nursing home hindi dahil ayaw ka nila, kundi dahil hindi nila alam kung paano ka alagaan. Sa totoo lang, hindi ko masisisi si Marlon. Lumaki siya sa panahon ng laging nagmamadali email, deadline, overtime. Nang mamatay ang ina niya, siya ang unang nagsabi, "Pa, kaya ko to. Ako ang bahala sa'yo." Pero hindi ko inaasahan na ang ibig palang sabihin ng bahala ako ay ilagay ako sa pangangalaga ng iba. Araw-araw, pinagmamasdan ko ang mga nurse. May ilan sa kanila na totoong may malasakit. Si Trina, halimbawa, ay palaging nakangiti, maingat kung maghugas ng sugat, at may oras makinig. Ngunit may ilan din na halatang trabaho lang ang tingin sa amin. Minsan, narinig ko pa ang isang caregiver na nagsabing, "Nakaka-stress talaga mga matatanda. Ang hirap pa kausap." Hindi na ako nagtaka kasi ramdam ko, ang pagkuskus nila sa likod ko tuwing paliligo ay parang pagmamadali lang. Ang pagtimpla ng lugaw ko ay walang lasa. Walang tanong kung gusto ko pa ba ng asin. Ika-12 aral. Hindi lahat ng pag-aalaga ay may kasamang pagmamahal. Minsan, ito'y obligasyon lang na pinipilit. Isang araw, may dumating na bagong pasyente. Si Mang Andoy, 69 na taong gulang, tahimik, at tila palaging may dinadalang mabigat.
Isang hapon, nagkakwentuhan kami habang pareho kaming nakaupo sa ilalim ng lilim ng manggang tanim sa loob ng compound. Sabi ng anak ko, hindi ko raw naintindihan ang hirap nila. Pero hindi ba't ako ang nagpadalaw sa kanila sa kolehiyo? Ako ang tumigil sa pangangarpintero para mapaaral sila. Bakit ngayon? Hindi nila maintindihan ang kalungkutan ko, tanong niya. Hindi ako agad nakasagot. Kasi para bang ako ang tinutukoy niya. Marami sa amin dito ay may parehong kwento, mga magulang na isinakripisyo ang lahat. Pero sa bandang huli, tila hindi na bahagi ng kwento ng buhay ng mga anak. Ika-13 aral. Sa pagtanda, ang pinakamasakit ay hindi ang pisikal na karamdaman, kundi ang pakiramdam na hindi ka na bahagi ng buhay ng mga minahal mo. Minsan, dumating ang isang batang babae na may dalang gitara. Isa raw siyang volunteer mula sa isang kolehiyo. Kumanta siya ng mga lumang kundiman. Dahil sa'yo, ikaw lamang. Minamahal kita. Sa una, walang pumansin. Pero habang tumutuloy ang kanta, isa-isa kaming napapangiti. Si Aling Perla ay napaluha. Ako man, hindi na napigilan ang pagdaloy ng luha sa pisngi. Namiss ko tong mga kantang to, mahina akong sambit. Matapos ang awitin, nilapitan niya ako. "Tay, gusto niyo po bang kantahan ko kayo ulit bukas?" Ngumiti lang ako. Mahirap magsalita kapag puno ng emosyon ang dibdib. Doon ko na-realize, ika-14 na aral. Minsan, isang kanta, isang ngiti, o isang kamay sa balikat lang ang kailangan para maramdamang tao ka pa rin. Sa mga sumunod na linggo, naging mas malalim ang obserbasyon ko. Napansin kong mas maraming kasamahan ko ang tila humihina na. Si Aling Nida ay hindi na marunong magsuklay ng sarili. Si Mang Ramon ay unti-unti nang hindi makakain ng walang tulong. At ako, sa tuwing naglalakad ako sa pasilyo, nararamdaman kong mas dahan-dahan na ang bawat hakbang. Parang ang sahig ay mas mabigat sa bawat araw. At sa mga sandaling yon, bumabalik-balik ang tanong sa isipan ko. Ganito na lang ba ang katapusan ng kwento ko? Hindi ko hinangad ang marangyang buhay. Hindi rin ako umasa ng walang hangganang pagmamahal. Ang tanging hiniling ko lang ay huwag kalimutan na kahit papaano, maalala ng mga anak ko, ng mundo, na ako ay naging ako, na ako ay tumawa, umiyak, nagmahal, nagtiis. Ika-15 aral, hindi tayo takot sa kamatayan. Ang kinatatakutan natin ay ang mabaon sa limot na parang hindi tayo kailanman naging bahagi ng kasaysayan. Sa mga gabing wala akong makausap, Kinakausap ko ang sarili. Minsan, iniisip ko kung anong klaseng kwento ang isusulat nila tungkol sa akin kapag wala na ako. Isa ba akong matandang matigas ang ulo? Isa ba akong pasyente sa isang nursing home na tahimik lang namatay? O isa akong ama na, sa kabila ng lahat, ay minahal pa rin ang anak hanggang huli? Lumipas ang halos kalahating taon mula nang ako'y tumira sa nursing home. Sa loob ng 6 na buwang iyon, maraming bagay ang unti-unting nabura sa akin, kasama na ang ilang alaala ng kabataan, pangalan ng ilang dating kaibigan, at higit sa lahat, ang pakiramdam na ako ay may halaga pa sa mundong ginagalawan ko. Ngunit isang bagay ang hindi ko nakalimutan: ang mukha ni Linda, ang asawa kong matagal nang pumanaw. Sa bawat pag-idlip ko tuwing hapon, parang siya ang palaging bumibisita sa panaginip ko. Palaging nakasuot ng puting bestida, may hawak na tray ng kape, at palaging may ngiting hindi kumukupas. Doon ko lang naunawaan na hindi pala talaga nawawala ang mga minamahal natin, hindi habang nasa puso natin sila. Isang gabi, habang binabasa ko ang lumang sulat mula kay Linda, isang liham na isinulat niya noong bagong kasal kami, napaluha ako. Sa liham na iyon, sabi niya, "Mahal kong Celso, kung dumating man ang araw na mawalan tayo ng lakas, huwag mong kalimutang ang pag-ibig natin ay hindi kailanman hihina. Kahit hindi kita makita, mararamdaman kita, at sana ganun ka rin." Parang may biglang bumukas sa dibdib ko. Parang ang bigat na dinadala ko ay unti-unting gumaan. At doon ko naisip marahil ay panahon na. Ika-16 na aral. Ang pagtanggap ay hindi pagbitaw. Isa itong tahimik na paraan ng pagmamahal sa sarili. Kinabukasan, tinawagan ko si Marlon. Hindi para magreklamo. Hindi para sabihing gusto kong umuwi, kundi para sabihin na handa na akong magpatawad. Handa na akong tanggapin na ito ang buhay ko ngayon. Hindi ko ito pinili, pero matagal ko nang piniling hindi na galit. "Pa, okay ka lang ba?" tanong niya sa kabilang linya. "Okay na, anak. Huwag ka nang mag-alala sa akin. Pero sana, minsan, kung may oras ka, kahit wala kang dalang prutas, kahit 5 minuto lang, bisitahin mo lang si itay mo para maalala kong mahalaga pa rin ako." Tumahimik siya. Matagal. Pa, Patawad. Ha? Ngumiti ako kahit hindi niya ako nakikita. Wala kang kailangang ikahiya. Anak, lahat tayo natututo sa huli. 17 aral. Ang pagpapatawad ay regalo. Hindi lang para sa iba, kundi para sa sarili. Ito ang simula ng kapayapaan. Sa sumunod na linggo, dumalaw siya. Wala siyang dalang regalo, pero dala niya ang anak niya, ang apo kong si Lucas. 2 taong gulang, magulo ang buhok, hawak ang isang maliit na kotse, at palaging tumatakbo sa hallway. Tay, sigaw ng bata, "Ako si Lightning McQueen." Tumawa ako. Buong puso. Matagal-tagal na rin mula nang narinig kong may tumawag sa akin ng ganun ka-energetic. Mula noon, tuwing weekend, dumadalaw sila. Minsan may kasamang spaghetti, minsan cake. Pero ang pinakamahalaga, may kasamang ngiti, kwento, at yakap. Unti-unting naging mas magaan ang bawat araw sa nursing home. Nakakatulog na ako ng mahimbing. Nakangiti na ako kahit walang dahilan. Minsan, tinatawagan ako ni Marlon para lang sabihin kung anong ginawa ni Lucas sa school. May mga volunteers na rin na regular nang dumadalaw, may mga estudyante, mga pari, at minsan mga alagad ng sining. 18 aral. Kahit huli na ang lahat, may mga bagong simula pa ring darating kung bubuksan mo ang puso mo. Isang araw, habang nakaupo ako sa ilalim ng punong mangga sa likod ng nursing home, naramdaman kong malamig ang simoy ng hangin. May ibong dumapo sa sanga sa ibabaw ko. At sa katahimikang iyon, naramdaman kong payapa na ako. Wala na akong hinanakit. Wala na akong panghihinayang. At higit sa lahat, wala na akong takot. Ang nursing home ay hindi na bilangguan. Isa na itong tahanan ng mga alaala. Tahanan ng pagtanggap. Tahanan ng mga taong minsang nawalan, pero muling natagpuan ang kanilang sarili. Marami akong natutunan sa pananatili ko rito. Maraming masakit, maraming mahirap. Pero sa dulo ng lahat, ang pinakamahalagang aral. 19 na aral. Ang pagtanda ay hindi kahinaan, kundi karunungan. At ang nursing home ay hindi katapusan, kundi bahagi lang ng mahabang kwento ng pagiging tao. Ngayon, habang sinusulat ko ito, wala akong panghihinayang na ibahagi ang aking kwento. Sana, sa pagbabasa mo, maalala mong hindi lahat ng matatanda ay naghahanap ng gamot o pagkain lang. Karamihan sa amin, naghahanap lang ng kausap, ng makikinig, ng magpapaalala na kahit kulubot na ang balat, may puso pa ring tumitibok, may isip pa ring nag-iisip, at may kaluluwang nagmamahal. Kung may magulang ka pa, tawagan mo siya. Kung may lolo o lola kang buhay pa, Pasyalan mo sila. Dahil sa bawat yakap, bawat kamusta ka, baka iyon na lang ang hinihintay nila para mabuhay muli ang diwa ng pagkatao nila. At kung darating ang araw na ikaw man ay tumanda, sana maalala mo rin ang kwento kong ito. Ako si Celso, isang amang minsang nalimot, pero sa huli, muling natutong magmahal at patawarin ang sarili.